Tatlo patay sa sunog na sumiklab sa Barangay Concepcion Uno sa Marikina City, habang isang senior citizen din ang nasawi sa nangyaring sunog sa Tondo, Maynila. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Pasado alas 8 kahapon ng umaga nang sumiklab ang sunog sa Barangay Concepcion Uno, Marikina City. Kanya-kanyang salba ng mga gamit ng mga residente. Naging mabilis ang pagkalat ng apoy dahil gawa ang mga bahay sa light materials. Halos isang oras lang nagtagal ang sunog. Pero matapos ito, tatlo katao ang namatay matapos matrap sa nasusunog nilang bahay. Inaalam pa ang naging mitya ng apoy. Sa Barangay 32 Tondo, Maynila, nasunog rin ang isang residential area. Patay naman ang isang 83 taong gulang na senior citizen na natrap sa loob ng kanyang bahay. Ngayong Fire Prevention Month, kaliwat kanan ang naitatalang sunog sa ating bansa. Ayon sa BFP, 5 hanggang 7 sunog ang naitatala kada araw. Pero kung titingnan ang datos ngayong taon, 45% ang ibinaba ng bilang ng sunog. Noong 2025, naitala ang 2,475 fire incidents, mas mababa sa 4,502 na naitala noong 2024. Nangunguna pa rin ang National Capital Region na may 502 fire incidents. 28% na mas mababa noong 2024 na may 700 fire incidents sa parehong panahon. Mas mababa rin ang 16% ang naitalang namatay sa sunog. 82 na ang naitalang nasawi simula nang pumasok ang taon hanggang March 6, habang 98 naman noong nakaraang taon. Paalala ng BFP, kung may senior citizen at PWD na kasama sa bahay, mas mabuting matulog sila malapit sa daan palabas ng bahay.
If you have two floors, make sure na nasa ground floor nakalatag yung kanilang sleeping area or pahingahan ng ating mga
Nangunang dahilan ng sunog ay ang naiwan na nakasaksak na charger, gaya ng cellphone at e-bike. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.